Ayun guys, oh, nag-umpisa nang maglinis ang ating mahal na Yorme dito sa Manila. Ayan, kung makikita nyo naman, puspusan ang kanilang paglilinis ngayon dito sa Plaza Miranda. Ayan, tinanggal lahat ng kalat. Talagang ibang-iba si Yorme. Oh, ayun, oh, pinaliguan nila yung mga ano, kalsada. Nakikita nyo naman, oh. Baka hiniluran pa nila yan. Ganyan ang ano, sana lahat ng namumuno, ganyan. Kauupo pa lang pero talagang nagtatrabaho na. Ayan, oh. Oh, ibabalik nila ang mabango at malinis na Manila. Yan pa man din ang heart ng ating ano, bansa, ang Manila. Tapos eh, syempre, oh, marami na namang turista ang pupunta dyan, syempre, at malinis at maayos na naman. Hindi katulad ng iniwan ni dating mayor, no, madumi. Pero ngayon, ayan, bagong Manila ulit. Salamat sa